Pinakasalan niya ang kanyang aso sa paniniwalang matatanggal nito ang sinasabing sumpa sa kanilang lugar o pamilya. Noong two thousand fourteen, ng eighteen years old na si Mangli Munda ay talagang kakakuha lamang ng asawa. Subalit, talagang nag-aalala siya na baka maligaw ang kanyang asawa at ang magandang dahilan ito ay isang aso. At oo, sa ating panahon sa ngayon talagang tila hindi na bago ang ibang mga taong nagpapakasal sa kanilang mga alagang hayop dahil marami na talagang balita ang lumabas kamakailan lamang. At bukod nga sa mga hayop, mayroong ibang mga taong nagpapakasal pa sa ibang bagay tulad na lamang ng rice cooker. At patungkol naman sa isang taong nagpakasal sa aso, isang halimbawa na nga dito si Mangli na nagpakasal sa kanyang alaga. Ayon mismo sa kanya, talagang hindi siya masaya sa kasal na ito. Inutusan siya ng kanyang mga magulang na bilisan ang kasal dahil na rin sa payo ng isang sinasabing banal na lalaki na kung saan nagsabi na ang kanilang anak na babae ay tila isinumpa. Ayon mismo sa kanya, nag-asawa ako ng aso dahil naniniwala ang mga taga-nayon na ang aking masamang spell ay papasok o may papasa sa aso. At pagkatapos nga nito, magpapakasal na ako sa tunay na lalaki. Ayon din mismo sa iba pang mga taga-nayon, maraming mga batang babae na tulad ni Mangli ang sumunod sa mga ritual. At ayon mismo sa kanila, naaalis ito ang sinasabing masamang spell at sa ngayon sila ay namumuhay na ng maligaya. Ang babae na ito ay talagang tila nag-aalala noong una. Subalit kalaunan, nag-decide na siyang sundin ng kanyang mga magulang sa pamamagitan ng pagpapakasal sa isang stray dog na may pangalang Sheru. Ayon mismo sa kanyang ama, ipinakasal ko siya sa isang aso at maraming ganitong kasalan ang nangyayari dati. Dagdag pa dito, nakakita na ako dati ng apat o limang kasalan na ganito at walang magiging problema sa buhay niya pagkatapos niyang ikasal. Kakaiba, di ba? Ang malupit pa dito ng araw mismo ng kasal, dumating ang aso sakay ng kanyang sariling kotse na mayroong driver pa. At pagkatapos nga nito, nanood ang buong bayan habang isinasagawa ang isang traditional Hindu ceremony bago ang kanilang kaligayahan sa pamamagitan ng pagtoast ng serbesa. Ayon pa mismo sa nanay ng babae, kailangan nating gumastos sa kasal na ito at ito lamang ang paraan para maalis natin ang kanyang malas at masiguro na rin ang kabutihan ng nayon. At dagdag pa dito ang lahat ng ritual o kaugalian ay dapat sundin. At dahil na rin sa matagumpay ang kasal, umaasa ang mga bisita na sa wakas na alis na ang sumpa. At dahil na rin ang kasal na ito ay talagang hindi legal, malaya na ngayon si Mangli na maghanap ng kanyang Mister Right. At ayon pa mismo sa kanya ay kakasal ako sa lalaki balang araw. At ang bawat babae ay pangarap na makasal sa isang prinsipe at hinihintay ko na lamang siyang dumating. At patungkol naman kay Sheru, ang asong walang kamalay-malay na siya ay kinasal. Maglalaro pa rin siya ng isang malaking papel o bahagi sa kinabukasan ng Mangli bilang kanyang bagong alaga ng pamilya. Ngayon, ikaw, kaya mo bang magpakasal sa aso? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.